Nag-drink na kag water, papi? Anak? Usa man na? Usa man na? Isid o ka? Ha? Naunsa man ka? Kasukaon ka? Ha? Kasukaon ka, nak? Oh? Uy! <laughs> Busog sa chicken? Drink ka tog water ka? Nabilaukan ka? Ka drink ka tog water. Down, oy. Natukan ka? O na over ka busog? Wa baya to'y kuan anak, wa baya to'y kanang bukog akong gihatag nimo chicken, puro baya to unod. Oo anak, puro to unod oh. O lagi anak. Mm. Puro man to unod. Lagi. Tinuod na. Mm. Ano man? Mo din gusto ka mo gawas kasukaon ka? Kasukaan pa ka? Pagawason ti ka. Ha? Kasukaon gyud ang bata nako. Wala ko luoy oh. Lasaron anak. Lain nagtingog atong sakyanana anak. <laughs> Ang sakyanan ba lain kig tingog. Oo. Lain kig tingog ang sakyanan. Mm, bless mama be. Taga Santo. Yan, kaluy-an kas Ginoo pirmi anak. Kay buotan kay ka anak. Oo anak, buotan kaayo. Limpyado pa gyud. Bright pa gyud kay kong anak. Mm. Unang kaluy-an gi ka pirmi sa Ginoo anak. Oh, loy ka cute nimo anak oh. <laughs> Gusto ka mogawas anak? Ha? Gusto ka mogawas? Unya na. Kasukaon day ka? Gisidok ra man siguro ka. Gipaak ba ko sa namok anak? Oo anak, gipaak ko sa namok anak. Oo. Di ka maluing mamalisa, gipaak lamok. Nya nagkuan ang ko katol dito sa kuan anak, sa tindahan anak, basa bitong katol anak. Mm. Di kay musigang katol anak, nahog sa botelya. Oo anak. Tinuod lagi na anak. Mm. Da. Motorong Kuya Tyro nimo.
Paminawa. Mm. Paminawa anak, motor tong Kuya Tyro nimo. Asa ka to paingon anak? Man sila nagpa Oo, sila nagpa-load ganina anak. Oo, sad sila nagpa-cash in anak. Mm, paminawa. Mm, paminawag maayo. Mm, motor tong Kuya Tyro nimo.
Ayan po guys, once again, maayong hapon kanatong tanan. Ayan, as usual, sinamahan ko pa din si Papi dito sa loob ng bahay. Ayan, nakikinig lang po si Papi guys sa mga boses ng mga motorsiklo na dumadaan po dito. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagmamahal sa amin ni Papi guys. Ayan, huwag po kayong mag-alala, basta mayroon lang signal guys, ma-update ko po kayo. So, thank you, thank you always, and I love you all. Happy, happy, happy weekend to all.
Yan po mga palangga. Na. Wala naman ni Agis Kuya Tyro nimo anak. Asa ka to paingon anak? Oo anak. Thank you for watching guys. Happy weekend.